Yan ang buhay content creator. Isip-isip kung anong may upload na video at kung anong magagawa. Yan, pang 2 days ko na po. At kagigising ko lang. So, andito ako sa tindahan namin. At mag-isip muna kung ano may content. Siyempre, kahit ano na lang. Para lang may mai-upload. Kayo ba? Ano pa ba kayo? Continuous na nag-upload ng reels dito sa Facebook. Siyempre, lalo na yung may mga sumasahod, yung malaki na ang kumikita. Ay ako naman, bago pa lang. Siyempre, hindi pa po talaga tayo monetize. Wala pa tayong ads on reels, walang stream ads. Stars lang meron. At yung mga mababait na mag-star sender dyan, Bikini Man. Sana, sana lang. Diba? Kung may magbibigay po ba. At syempre, napakahirap po talagang maabot ang requirement sa stream ads. Hindi naman ako nakakapag-live na kasi wala naman po nanonood. So, kailangan talaga sikat ka muna dito para syempre may manood talaga sa'yo. Kapag wala, di wala lang. Para na lang tulalay, nagsasalita mag-isa, tanong mo, sagot mo. Ayan po, ganyan po ang buhay content creator. At grabe ang lagay ng panahon namin dito. Mainit dito kanina, so ngayon po, ayan. Yan, mainit. Ngayon uulan. At syempre dito sa Tagaytay, yung ano ng smog natin or fog, yung ulap na mausok, yan po, delikado po yan sa atin. Kaya yung mga medyo malapit dyan, ingat po kayo at always, ano po, wear your face mask kasi medyo hindi po maganda yan sa kalusugan natin kapag nalanghap natin yung fog o smog. Hindi po yan fog ha, smog at or kaya fog. Dalawang terms po yan na ginagamit. So, sa mga naandyan, ingat po. At dito nga, yan, ito lang. Ano-ano, medyo masakit po ang ulo ko eh. So, habang nag-iisip ako kung anong pwede kong sabihin, ay, naalala ko pala yung isang content creator na napanood ko. Sabi niya, nasa 46K followers na siya. Bibitawan na daw niya kasi wala namang nangyayari. Siguro mga after 2 days, napanood ko uli siya. Binawi niya yung mga sinabi niya at nakakuha na siya ng magandang trabaho at yung trabaho nakuha niya, Ay may oras para makapag ano siya dito kay Facebook, makapag-upload ng mga content. So, congratulations po sa inyo at nagbago ang isip nyo. So, dapat i-content ko siya, pero nagbago nga yung isip. Ayan, patuloy. Patuloy siya ngayon. At sa tingin ko sumahod na siya uli. So, wala, sabi kasi niya doon sa isang content niya, wala pang sumasahod ng nasa 6 digits. So, kung gusto mo makasahod ng mga ganong kalaki, 200, 300K, doon sa isang platform po tayo. Yun ay kung marami magsusubscribe sa'yo. So, kailangan magaling ka pa rin doon. Ako ay meron din noon, kaso di ko pa lang siya na i-promote sa inyo. Sana soon, madagdagan yung subscribers. At doon sa mga sumahod na ngayong buwan, oy, pa-blowout naman po kayo dyan, kahit man lang, kahit ano man lang. Pero siyempre, congrats po sa inyo at pagbutihin nyo po lagi ha, para wala po kayong violation at nang malaki po ang sahurin nyo. Yan guys ha. Patuloy nyo lang po yan. Congrats po sa inyo.